Nasa ating pong uh, linya ngayon ang uh, Senior Undersecretary for Planning Service and Environmental Land Use and Urban Planning Development Bureau ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ito ho yung Housing Department, ano, in short. Atin lang pong tanungin kung ano po ang uh, magiging uh, galaw nila at responde dito po sa napakaraming mga pamilyang Pilipino po na nawalan ng bahay ng dahil sa dalawang bagyo, Tino at itong si Uwan. Architect Henry Yap, magandang umaga po, sir.
Magandang umaga, uh, Sir Ted and D J Chacha. Yes, ang department po namin, meron kaming several prong approach dito sa naging problema. Una, meron po na programa na tinatawag na I D S A P or Integrated Disaster Shelter Assistance Program. Ang aming ahensya po ay nagbibigay ng financial assistance equivalent sa thirty thousand for fully damaged houses and ten thousand for partially damaged houses. Ito po ay ginagawa namin para mabigyan ng tulong. Uh, hindi po kailangang bayaran ulit direct financial assistance po sa mga naapektuhang pamilya. Uh, in addition po, uh, nakikipag-coordinate na po kami sa mga local government. Napansin po namin na yung uh, may mga local governments po na hindi pa updated yung kanilang land use plan. Uh, that may be one of the contributory func- uh, problem. Kaya nagkakaroon tayo ng problema kasi hindi pa updated yung mga plano nila. Ang gusto po namin sana, eh, matingnan nila yung uh, pag-i-issue nila ng mga permit sa land uses upland because yun ang nagiging source ng flooding natin sa sa mga mainland natin. No? Tulad nung nasa Cebu, napansin natin sa mga videos, yung mga uplands natin, kulang na po ng mga puno doon. So yung retention ng water volume, eh, mahina na po. Kaya malakas po yung pagbaba ng tubig galing sa mga bundok natin.
Okay, sige po. So himayin po natin ito munang inyong sagot, Architect, ha? At kami po ay nagagalak nga na may panahon po kayo para magpaliwanag ng maunawaan po ng ating mga kababayan ang magiging responde po ng ating pong gobyerno sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad.
Opo.
Unahin ko lang po yung thirty thousand kaninyo para sa mga talaga pong totally damaged houses. Ano po?
Opo.
Okay, sige.
Opo.
Opo, kapag ho natin pinuntahan po ang figures, ito po ay baka lumaki pa. Ito po ay hango mismo sa N D R R M C. Ano po? Sa damaged houses po for Tino, <clears throat> as of yesterday, ang total po ha na damaged houses, ang grand total po nito ay thirty-eight thousand six hundred ninety-one.
Opo. Opo.
Habang ang partially damaged po ay two hundred fourteen thousand seven hundred sixty-four.
Opo.
Kapag po natin ito ikinuwenta, uh, architect, aba, eh, lumalabas po na ito ay by the billions of pesos na, no?
Opo.
Oo. Tanong, ang tanong po, may...
Opo, humingi po kami ng...
Sir, may tanong po muna ako, ha? Opo. Ang tanong po namin, una, ito po ay ipinangako ng presidente sa mga taong ito. Meron na ho bang kar- karampatang pondo at saan kukunin ng pera?
Yes, meron po kami, naka-budget po ang pondo sa aming kagawaran. Pero given the scale ng ating damages, humingi na rin po kami sa D B M ng additional funding support. So that's already in the works, yung paghingi namin ng additional. Second, uh, ang local government ay tumutulong sa atin sa pag-prioritize kung nung sinong bibigyan. No? So yung normally, pag ganun karami, ang inuuna po natin yung mga fully damaged houses, yun po ang unang binibigyan. And then secondary, yung mga partially damaged houses. So may prioritization po tayo sa ating guidelines para malaman natin sino unang bibigyan natin.
Mm-mm. Okay. How soon will that happen po, architect?
Opo, uh, ang ano po namin, ang request po namin sa local government ay bigyan po kami ng inventaryo ng mga pamilya, ng mga naapektuhan.
Mm-mm.
Yun po ang magiging basis natin ng validation, and as soon as we are able to validate po, nagre-release po kami ng pondo dun sa regional office kung saan may sakuna.
Mm. Mm-mm. Opo. Ah, ano po yung purpose po ng pagbibigay po ng pera, thirty mil para po sa totally damaged at ten mil sa partially damaged po?
This is an existing program na initially many years ago nasa uh, D S W D but nalipat po sa D S U D uh, last year, starting last year. Ito po ay para mabigyan ng financial assistance po yung mga pamilya, makapag-recover po sila ng mas maaga. Kaya meron tayong financial assistance na thirty thousand and ten thousand.
Mm-mm. Opo. Opo. So wala po itong kondisyon, uh, architect, kung saan dapat gamitin?
Wala po. This is cash.
Mm.
And then, uh, hindi po binabawasan yan. Directly po yan, binibigay natin sa mga beneficiaries.
Okay. So hindi po nangangahulugan na ito'y galing po sa inyong departamento na gamitin mo yan para magtayo ka ulit ng barong-barong.
Hindi po. Nasa kanila po yun. So kung anong urgency requirement po nila, magagamit po nila itong cash na to for that purpose.
Mm. Okay. Uh, paano po yung mga pabahay na ito hong mga bahay na nasira at yung pabahay po ng gobyerno kung sakasakaling meron man?
Opo, bali dun po sa mga naapektuhan na mga mga private po, ibig sabihin din po yung financial assistance na binibigay namin. Now, uh, nabanggit ni Presidente nung napunta po siya doon na sana hindi na payagan ng local government bumalik itong mga informal settlers sa tabing ano, channel or yung river system, no?
Mm-mm.
Kasi doon po nag, na, nagka-problema, nag-overflow yung tubig.
<clears throat> Mm-mm.
So, ang inatasan ni Presidente, ang local government maghanap po ng relocation site at tutulong po ang ahensya namin sa ang N H A sa pag, uh, pag-relocate ng mga pamilyang natamaan.
Opo, ah, mukhang marami-rami po yan, ah, ah, Usec, ano po?
Opo, hindi naman natin magagawa ito ng overnight, but this will be a joint effort of government para maiwasan na po yung sakuna.
Mm-mm. <clears throat>
Kasi nabanggit nga ng Presidente, kung papayagan pa ulit yung mga tao bumalik, mauulit lang ho yung problema in the future.
Opo. Mm-mm. Opo, yun nga po. Pero uh, kaninyo, hindi nga ito overnight. So, uh, using the Yolanda experience, uh, doon po sa amin, sa Tacloban halimbawa, marami po doon talaga nakatira ano, along the shore at biktima po ng storm surge. Ngayon, they were relocated by N H A sa up, sa ano po, sa may northern ba- barangays, no?
Opo.
Kung saan po naman nagtayo ang, ang N H A actually ng substandard housing projects, and then ni walang patubig, eventually po naging ghost town ito kasi nga walang gustong tumira doon sa layo sa eskwelahan, layo sa trabaho, et cetera. Paano po ninyo, ano ang inyong gagawin para hindi na maulit pa ang ganong mga experience?
Opo, dito po inatasan ng Presidente ang local government na sila po ang pumili ng relocation site.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi po dati, ang prioritize natin, yung may property na po yung N H A, yun po yung uh, ginawang relocation site.
Mm-mm.
But yung there is a possibility po na yung relocation site hindi agma doon sa mga pamilyang naapektuhan. So ngayon, ang instruction ng Presidente, ang local government ang maghanap.
Mm-mm. Mm.
Kaya mas mas responsive hopefully yung location yan.
Okay. Opo. Sir, ah, dito po sa usapin ng pabahay na naman, eh, hindi ho yan mangyayari nga overnight ang construction niyan. Una, paano po ang funding dito? Yun ho bang mga L G Us na ito? Ano bang sinasabi po sa inyo sa mga lupa? Sino pong magbabayad nun? Sino pong bibili nun?
Ang ang L G U po ang inatasan ng national uh, ni Presidente maghanap ng lupa, no.
<clears throat> Mm-hmm.
Now, many many local governments meron naman sila pong mga properties. Uh, may inventory yan ng mga government-owned lands. Pwede nilang una itap yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Now, worst comes to worst, kung walang government land, then baka dapat bumili po tayo ng property. Pero initially, of course, ang tingnan natin yung inventaryo ng government-owned land.
Mm. May, may pera ho ba kayo sa departamento po ninyo? May pera ho bang N H A, uh, Usec?
Ang N H A is being allocated uh, two uh, billion uh, a year. Next year, ganun din po yung kanila. But normally, pag incidents like this, nadadagdagan po yung pondo, no? Similar to yung Yolanda at uh, saka yung Marawi Siege, binibigyan ng extra ng uh, ating Kongreso ng additional funding ang N H A para magawa po yung mga pabahay.
Mm-hmm. Opo. Kasi po ang N H A, even wala pa po itong dalawang kalamidad na ito, eh di ho ba, sorry po ano, tama ho ba ang balita na hindi po man lamang naka, naka ano, no, naka one-fourth sa pangakong one million na pabahay po ang N H A, kaya nga nagkaroon dyan ng pagpapalit po, di po ba? Opo, sa ating pong housing uh, leadership.
Ang, uh,
Ano po? Uh, sir, uh, ng- ngayon ho ba, ilan na ho ba ang pabahay na napagawa ng N H A, uh, ng, ng housing department?
opo, on, on the average, N H A, depende po sa budget nila, is about thirty thousand units po ang nako-construct nila every year, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So with the augmentation ng uh, pondo, we hopefully can build more houses.
Opo. Di ba sir, uh, kung thirty thousand lamang yan, ha, assuming nga po accurate po ang ating figure, architect, times three, eh, that's only one hundred sixty, so that's only one hundred ten. Uh, uh, I'm sorry. Uh, yes, mga less than one hundred thousand nga po, no? Ang na- nagawa in three years. Eh, yung pangako ni Presidente, one million eh. Ang layo, no?
Yeah. Yeah, uh, ang gusto namin i-correct kasi yung one million na yan, hindi naman ibig sabihin lahat yun ay bagong bahay.
Mm-hmm.
Kasi yun po ang base ng housing needs, no? So iba po dyan, yung mga bahay maayos na pwedeng masira over.
Mm-hmm.
Tulad nito, mayroong bagyo, may sakuna, nangyayari po yun.
Opo, opo, opo.
Meron naman doon reinforcement lang ng... So meron kaming ginagawang programa na hindi necessary for construction.
Mm.
Tulad ng Pag-ibig ngayon, uh, recently, nag-approve sila ng program for home improvement.
Opo. Okay, opo.
Uh, so meron din kaming mga programs. And then second, naglabas din ang Pag-ibig ng, nireduce po nila yung interest rate.
Mm-mm.
Whereas before, ang interest rate ng Pag-ibig is six point two five percent for socialized housing.
Mm-mm, mm. Opo. Opo.
Binaba nila to three percent. So yung mga tao, pwede rin sila bumili sa private sector now ng with a lower interest rate.
Opo.
So it's a multi-pronged way to, ano, hindi po lahat yan construction ng bagong unit.
Opo, mm. Opo, yes sir, we understand. So sir, magkano ba ngayon ang basic po na raw houses per N H A ano standards? Magkano na po ba ngayon ang isa?
Ah, ang, ang ating joint memo circular na aprobado ng D H S U D saka ng DepDev o nung dating NEDA, ang socialized housing natin for subdivision is eight hundred fifty thousand per unit.
Ay, opo. Mm. Mm-mm. R- mm.
Doon naman po sa vertical natin, umaabot ng hanggang one point eight million.
Ang per unit.
Per unit po. Pag uh, vertical o yung mga condominium type, up to one point eight.
Mm-mm. Mm-hmm.
Yung mga house and lot po natin hanggang eight fifty per unit.
Mm. Okay, raw po ito.
eight hundred fifty thousand po. eight hundred fifty thousand.
Opo, okay.
Yun ang maximum po.
Okay. Opo, sige. So, sir, again, magkano ang budget niyo for this year at ang proposed budget niyo for next year para po sa pabahay mismo, ha? Hindi po itong mga Pag-ibig na mga programa po ninyo.
Okay, yung shelter-wide, um, ang ibig sabihin ng shelter-wide, lahat ng mga government agencies related sa, sa housing, ang budget inallocate po this year sa amin ay six point five million.
Mm-mm. Billion.
Kasama na po yung N H A, yung D S U D, yung H S A C.
B, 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 B billion, sir. B, billion. Billion.
Billion, sir.
Okay.
Billion. Opo.
Okay. Okay. Mm.
So, six point five billion. Uh, next year po, uh, bumaba po yung inallocate sa amin na five point five from the six point five. However, nag-request din po kami sa aming plenary uh, sa Senado na increase po yung aming budget.
Mm. Mm-mm. For this year again, magkano po, sir? six point five?
six point five, next year five point five.
Okay.
Mas bumaba po yung pondo for next year compared to this year.
So, uh, meron... Mm-mm. Okay. Okay. Ano po ang dahilan ng pagbabawas po ng Kongreso sa budget ninyo? Ito ba'y dahil din po sa inyo pong capacity uh, to spend the money? Ano po ba ang kanila pong pinagdebatihan dyan?
Yeah, there there are several reasons, no, including yung pag-construct uh, natin, yung delivery, yung timetable. Tapos in-adjust din po kasi ngayon ginagawa na natin yung multi-year budgeting.
Mm-mm.
So dahil sa multi-year budgeting, pwedeng i-allocate next year. Let's say, kung yung project more than one year, hindi po i-allocate immediately this year.
Mm-mm.
Ika-cut din yung ano lang kaya ubusin, yun lang bibigay this year.
Mm-mm.
And then the next year, doon na lang ibibigay. This is for fiscal management para ma-maximize yung use ng pondo.
Opo, opo. Pero sir, sa totoo lang ho ba, uh, kaya ho ba ninyo na ang N H A mismo makapagtayo po ng mabilis ng mga pabahay na dekalidad sa halagang eight hundred fifty thousand? Ano ho, basic po, no, ng mga row houses para po sa mga nakatira sa mga danger zone?
Uh, we actually uh, have N H A as aming main production arm, but we are also tapping the private sector to help us. That is why meron kaming Pag-ibig kasi para yung mga private sector maengganyo din magtayo at mapo-, ma- mabayaran din namin using Pag-ibig Fund.
Mm. Opo, kasi nga yung Pag-ibig ay nagbibigay po ng paunang pondo para doon sa mga developers po, no, na nag-i-invest nga ng pera dito po sa mga pabahay na ito. But basically rin po, uh, kasi yung Pag-ibig, utang yan. Ano po, uutang ho yung mga miyembro at kinakailangan pa nga ng equity, di po ba?
Opo.
May mga ganun pong usapin. But basically po, yung talaga pong pagbibigay ng pabahay, opo, na ang hulugan nga po ay parang token na lang. Wala hong ganung programa na ngayon ng gobyerno para po sa mga nakatira along uh, the danger areas, gaya po ng mga ilog o mga dalisdis ng bundok?
Uh, in general po, ang N H A program, about sixty percent ng kanilang projects ay grant and only, uh, only forty percent ang may bayad. So there are combination, depende po sa project.
Mm-mm. Mm-mm.
Meron pong walang bayad, meron naman iba may bayad po.
Okay, sige po. So again, going back dito po sa mga epekto po nitong si Tino at nitong si Uwan, sir, uh, moving forward po, paano po ang inyong, kasi ang inyong, ang, ang ito po yata ding pag, ano, no, pag-identify sa mga lugar na hindi dapat nagtatayo ng mga pabahay, yung mga floodplains kung tawagin, mukhang sakop po ninyo ito, no, sa inyong competence. So paano na po ngayon, uh, considering nga na ayon ni Presidente na maulit pa itong mga uh, namatayan at saka totally po nasira yung pabahay kasi nga po nakatira sa danger zone?
So ang aming regional offices po are tasked to coordinate with the local government para tulungan yung local government mag-identify ng kanilang areas for relocation.
Mm-mm.
Uh, na-experience po namin yan sa, sa Negros uh, uh, Island region.
Mm-mm.
Kung baga may several uh, properties na identify local government, kami, kami po tumutulong provide ng technical assistance para ma-analyze which of these are outside the danger zones at the other considerations din. So meron kaming technical assistance that binibigay din namin sa local government.
Okay.
Uh, pangalawa, pinipilit na rin namin ang mga local government na i-update yung kanilang comprehensive land use plan.
Mm-mm.
Marami po kasing mga local government hindi po updated yung kanilang plano. At doon naman sa mga updated na plano, napansin namin hindi po naisama yung climate adaptation, no?
Mm-mm.
So kaya nagkakaproblema tayo. Luma na kasi yung mga na-approve na plano at that time, hindi pa naman uh, grabe <laughs> yung climate change.
Mm-mm.
So hindi nila na-consider yan. So ngayon, pinipilit po natin ang mga local government. Hinihikayat po natin ang mga, mga local government i-update po yung kanilang mga land use plan para tama po ang pagsasite ng mga settlement in the appropriate areas.
Mm. Opo. Okay. Noon po kasing Yolanda experience, meron na pong ipinagmamalaki ang Housing Department at ang N H A ng Build Better, no? Oo, sabi nga nila, sa lindol at saka sa, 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 sa lakas ng hangin, may mga ganun po sinasabi sila eh. Uh, pero, eh, matagal na ho ba kayo sa departamento, architect?
No, uh, bago lang po, dito lang po sa current administration.
Ah, okay. Opo. Na-check niyo ho ba yung mga ginawa ng N H A para po sa mga nagdaang bagyo? Uh, magmula po ng Sendong, Pablo, opo, uh, at ito pong Yolanda? Kung gaano po ka-substandard ito?
Yeah, personally, Wala, personally, I have not, no, kasi implementation po yung N H A, nasa Department of Human Settlements and Urban Development ako.
Mm. <clears throat> Mm.
But we have uh, received many reports like that, and we have always called the attention of the N H A, especially mga district managers nila, to ensure na compliant sila dun sa ating uh, specification.
Opo. Mm-mm. Okay. Opo. Na, uh, ito ho bang N H A attached agency, di ba, ng uh, Human Settlements and Urban Development Department?
Opo, sila po ang main production arm ng department.
Yes. Nag-uusap na ho ba ngayon ang N H A General Manager at ang Secretary?
Opo, opo. Uh, they are in always in constant touch.
Mm-mm.
Several times in a month nag-meeting po sila para uh, ma-address po yung mga various issues.
Mm-mm. Opo, yes sir, yes sir. Oo nga po, kasi importante yun. Ano po? O sige, so uh, sa ngayon, Architect, sa mga nakikinig po sa atin na mga biktima nitong kalamidad na ito, sa mga umaasa nitong thirty mil sa fully damaged at ten thousand po na partially damaged na cash po ito, ha? Paano po? Ano ang inyong panawagan sa kanila? Sa kanila kasi ngayon pa lang po meron na nagmemensahe kung saan kami pupunta, sino mag-aabot sa amin ng pera, gaano katagal na naman yung pangakong yan?
Opo, yung ang request po namin, makipag-ugnayan po sila sa local government kasi ang local government po ang magko-compile ng listahan.
Mm-mm.
Yun yung papadala ng local government sa amin. Uh, as soon as we receive the list, bababa po kami together with the with the local government and other uh, members of uh, national agencies, tutulong po agad ma-validate uh, yung mga na, nasa listahan. And as soon as we're able to validate, normally ang turnaround time once ma-validate na is uh, about a week or so na ila, ila ibababa na po yung pera namin.
Mm.
And then from there, makipag-coordinate ulit kami sa kanila para sa distribution.
Mm. Mm-hmm. Okay. Sir, may tao ba kayo sa departamento para sa validation? Kasi daan libo po ito.
Opo, uh, hindi po enough ang tao namin, kaya po namin kasama ang local government sa ibang mga ahensya ng gobyerno para mapabilis po yung pag-validate, no?
Mm. Mm. Mm.
So, ang depende po yan sa listahan.
Okay.
Ang ni-request po namin sa local government, i-prioritize nila po para yung mga nangangailangan na yun ang una natin mabigyan.
Mm. Opo. Okay, opo. Sige po. Ang importante nga, tulungan po ito, no, para ho sa mabilis na validation. But again, meron po tayong siguradong source ng funding. Ano po, uh, Usec?
Opo, opo, as I said, na naka-allocate po yan, and uh, as early as last month, humingi na po kami ng additional funding from D B M.
Okay. Opo, okay. Okay, sige po. So Usec, kami po'y makikibalita po sa inyo dito po sa inyo pong ginagawang programang ito. And uh, yung nga po, no, eventually, yung pong mga pabahay na proyekto po ninyo para ho makahabol, no, <laughs> sa commitment ang uh, Marcos Administration sa pagbibigay po ng pabahay sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Salamat po, Usec. No?
Maraming salamat, Mister Ted.
Opo, nga pala po, may pahabol lang dito. Yun ho bang Monterrazas dyan sa Cebu? Ito ba yung nabigyan na po, nabigyan na po kaya ito ng ano, license, uh, yung ano, license to sell?
I, I believe meron po silang license to sell, no?
Oo.
So, kaya po sila nakapagsimula. Pero uh, my understanding also, meron yatang ginagawang investigation din ang D N R sa compliance nila, sa environmental impact statement nila.
Mm-mm. Mm-mm. Okay, sige po. Salamat sa panahon po, Architects. Thank you po.
Thank you. Maraming salamat ulit.
Opo, thank you. Si Architect Henry Yap ng uh, Department of Housing. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.